Tiyanak sa Manggilamon. Sa baryo ng Manggilamon, may lumang balete sa gilid ng palayan. Sabi ng matatanda, may umiiyak na sanggol tuwing kabilugan ng buwan, pero huwag mong lalapitan. Hindi tao ang umiiyak. Pero hindi naniwala si Ella, isang dalagang taga-Maynila na naninirahan pansamantala sa kanyang lola. Gabi ng full moon, pauwi siya galing inuman, nang makarinig siya ng iyakan ng sanggol malapit sa puno. Sa ilalim ng balete, may nakabalot na sanggol, umiiyak. Nilapitan niya ito. Tumigil ang pag-iyak, ngumiti ang sanggol. At doon niya nakita, itim ang mga mata, at may matutulis na ngipin. Bigla itong tumalon sa kanya. Tumakbo si Ella sa takot. Muntik na siyang madapa sa putikan, pero nasalubong siya ni Aling Bebang, ang albularyo. Binuhusan siya ng banal na abo at dahon ng basil. Tumigil ang iyak. Paglingon niya, wala na ang sanggol. Kinabukasan, natagpuang sunog mula sa loob ang puno ng balete. Walang apoy, pero naamoy ang nasunog na lampin at dugo. Simula noon, tuwing bilog ang buwan, tahimik ang buong baryo. Dahil alam nilang nariyan pa rin ang tiyanak. Aral sa storya: matutong rumespeto sa mga babala ng matatanda, sapagkat may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya, ngunit totoo sa mata ng karanasan. Hindi lahat ng umiiyak ay dapat lapitan. Minsan, ang awa ay maaaring pagmulan ng kapahamakan.